Paano ba ang tamang paglagay ng oil sa makina? Madali lang ba yon? Talagang madaling madali. Pero maraming mga mananahi na hindi alam kung paano ang tamang paglagay ng oil sa makina. Ang palaging paglagay ng oil sa makina, isa ito sa proper maintenance ng inyong makina. Dito nakasalalay ang haba ng buhay ng inyong makina. At isali na natin ang paglinis sa mga pisa na mabubuksan kung mag-oil na tayo. Bonus tips! Ano bang klaseng oil ang dapat gamitin para makatipid tayo? Bago pa tayo magpatuloy, pakilala muna ako. Hello everybody! Welcome to my YouTube channel. Kung gusto niyo matuto about basic sewing, yung pananahing pangbahay, pwede rin panghanap buhay. I-subscribe niyo ang aking channel, hit the notification bell para updated ka sa susunod ko pang mga video. Don't forget to like, share, and comment. Ako po si Tutor Al para sa Basic Sewing Tutorial. Bago pa tayo maglagay ng oil sa makina, uunahin natin kung ano bang klaseng oil ang dapat gamitin. Ano ba? Siyempre, may mga oil na idinisenyo para sa makina. Tulad nito. Napakaganda nito. Very clear. Pero may kamahalan lang. Pero kung gusto nyo makatipid, sino bang hindi? Mahirap ang panahon ngayon, napakamahal ng inumin, pagkain. Hahanap tayo ng iba pang opsyon. Pero kung mapera kayo, ito na lang. Kung meron kayo diyang oil para sa sasakyan, kahit anong uri ng oil, tira-tira, pwede yon. Dahil ang oil ay pangpadulas lang ng mga pisa sa makina para humaba ang buhay ng inyong makina. Huwag lang itong used oil, napakaitim nun. Baka tumalsik ito sa iyong tatahiin. Pwede rin itong penetrating oil, yung oil na spray. Pero madali itong matuyo. Ito, pinakamadaling hanapin at mura pa. Itong cooking oil. Pwedeng pwede ito. Pwede niyo itong mabili ng tingi-tingi sa mga sari-sari store. Ang 5 piso na edible oil, hindi nyo na maubos sa 3 buwan. Kung wala kayong panglagay na sisidlan, katulad nito, yung may mahaba na tuka, maliit na paintbrush na lang ang gagamitin ninyo. Maglagay na tayo ng oil at ang gamitin ko ay cooking oil o edible oil. Kakasabi ko lang, siyempre, nagtitipid din tayo. Napakamahal na ng at saka pagkain. At wala pa tayong sahod dito. Simulan na natin. Hindi sapat ang paglagay ng oil ng mga butas na to. Ito. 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 Tanging itong butas lang na to ay pwedeng lagyan ng oil na direkta ito sa pisa na dapat malagyan ng oil. Ito tayo magsimula. Lagyan natin ito ng oil.
Dito rin pwede kung meron kang ganitong panglagay ng oil. Ganon. Pwede rin diretso ito dito. Yan. Tapos dito tayo. Buksan natin ito. Ito, bukas na. Isasandal natin ito sa dingding. Yan. Ito ang dapat lagyan ng oil. Yung gumagalaw-galaw, yung naghahasa pag iniikot na ito. Tapos na yan. Takpan na natin. Dito sa kabila, buksan natin. Hand screw lang ito. Dito, buksan natin. Ganito lang pagbukas. Yan. Dito.
Napaka-importante dito na malagyan ng oil. Ito ang sinabi ko na maraming mananahi na hindi malaman kung saan ba dapat lagyan ng oil. Dahil hindi ito basta-basta makita dito kung hindi niyo silipin. Ang alam lang nila, pag linagyan ng oil dito, papasok na ito dito. Pero kailangan ito, nalagyan ito direkta dito. Yan, may pakita ko sa inyo. Ang sa dulo nito ay ito. Kailangan malagyan ito ng oil para palaging madulas ito dito. Yun ang sinabi kong maraming mananahi na hindi nila alam meron pang ibang pisa na hindi maaabot sa paglagay nila ng oil. Halos hindi niyo ito makikita sa ilalim. Pag umiikot ang makina, dito ito siya dadaan. Kailangan basang-basa ito sa oil. Tapos na tayo dito, tatakpan na natin. Dito man tayo sa ilalim. Ito. Dahil nabuksan na natin ito, lilinisin na lang natin. May mga alkabok dyan. Ayun, lilinisan lang natin. Doon. Para matatamaan ng shuttle hook. Pwede rin dito. Yan. Ibalik natin ang needle pick.
Ito rin, lagyan rin natin ng oil. Dito. Okay, tama na to. Yan. Sana'y naintindihan nyo, sana'y natutunan nyo, at sana nagtipid din kayo. Ang pagtitipid ay isa sa mga sandata laban sa kahirapan. O yon, may kasabihan na naman ako. Ako po si TUTOR AL para sa Basic Sewing Tutorial. Good luck, good health, God bless.